Yo, what's up mga idols? Panibagong video na naman natin ngayon at eto yung pagpagan nating Sunday Pinasayag Edition mga idol. Malapit na malapit na tayo sa arkuhan dito sa May Narvacan. Nasa likod pa rin kami dito mga idol, napag-iwanan kami sa front group. Eto na, kitang-kita mga idol, mountain bike na naman yung nasa harap mga idol. At talaga naman, napakalakas yung mga bata na to mga idol. Hindi po ito Larga Pilipinas mga idol. It's Sunday Pinasayag mga idol. Carlo Gasmen tumira sa kaliwa mga idol. Nakasunod naman si Justin Vic Viloria dito. Talaga naman napakatulin yung uh, hatak ni Carlo Gasmen. Si Justin Vic lang yung nakatutok, nakasubaybay sa likod niya mga idol. Talaga naman malapit na malapit na tayo sa arkuhan dito sa May Narvacan mga idol. Carlo Gasmen pa rin yung nasa harap. Grabe naman itong lakas si Carlo Gasmen mga idol. Pinag-iwanan niya yung peloton. Na, eto na mga idol, Justin Vic Viloria tumira sa kaliwa mga idol. Hindi na nakasabay si Carlo Gasmen dito mga idol. Grabing gravity. It's Justin Vic Viloria yung nakakuha ng arkuhan natin dito. Grabe mga idol, eto na. After ng arkuhan mga idol, talaga namang uh, napakaseryoso yung mga cyclist natin ngayon. It's a combination of road bike and mountain bike. Grabe, ang lakas talaga nitong mga batang ito. Lalong-lalo na yung ano, yung mga naka-mountain bike mga idol. Eto si Rensley, medyo napapag-iwanan dito mga idol. Gravity. So, uh, ang Sunday Pinasayag mga idol, it's seventy kilometers. thirty-five kilometers yung papunta to uh, tunnel mga idol, then pabalik. Yan o. Eto na. It's uh, twenty-five kilometers to the finish line. Nasa junction na kami nito mga idol. Alright, sa part na to mga idol, medyo naghabol pa kami rito. Nandito si uh, Amboy Tux, you know. Gravity. Eto na, talagang matindi yung bantayan, matindi yung pagpagan mga idol. So, uh, nasa harap ngayon si Wesley Panau, you know. Amboy Tux. Nandyan din si uh, uh, Renz Migs. Nasa harap din mga idol. Eto. Uh, naghahabol kami dito mga idol. Nandito na si Idol uh, Russell Rigonay. Nandito na rin tayo mga idol. Kasama ko siyempre James Cortez, Manny Rapanan, Edner uh, uh, Remola, Rolly Lopez mga idol. At siyempre may mga naka-mountain bike na nakasunod.
Ayun o, napakasulit na naman itong padyakan natin sa Sunday Pinasayag. Grabing gravity mga idol, talaga namang uh, ayaw, uh, walang ayaw mapag-iwanan dito. So nasa Solvec na kami nito mga idol at talaga naman, grabe yung bantayan. So nasa gitna ngayon si Justin Vic Viloria mga idol, nag uh, papahinga. Nandito rin si uh, nandito si Chris uh, Kabab mga idol, Pixman, Piximan, yun o. Talaga naman, eto, nandito sa likod pa rin si uh, Justin Vic Viloria dito mga idol. At eto na nga mga idol, nandito din si uh, Bornok, yun o. Alright, so kitang-kita mga idol, talaga, talaga namang uh, maganda yung ano, yung bantayan. At talaga naman, nandito na rin si uh, Alan Taporo mga idol. Galing pa yan ng Cabugao mga idol at talaga namang gustong uh, sumama. Tumiming yung ano, yung uh, pag uh, pauwi naming uh, ride. Eto na, malapit na kami sa may uh, Pideg mga idol. Konting climbs, it's a four hundred meters na climb with an average of five percent. So nasa harap na tayo ngayon dito mga idol. Nasa likod ko lang din si uh, Idol Russell Rigonay. Ayun o. Ang trangko namin ngayon si Jolie Bert Laurente. Medyo uh, umagwat kami dito mga idol, pero naghabol ulit si ano si uh, Bornok as well as uh, Chris Kabab mga idol. Eto na, malapit na dun sa Pideg mga idol. Tignan nyo mamaya kung paano umakyat yung mga naka-mountain bike dyan mga idol. Grabing lakas ng mga tuhod ng mga ito mga idol. Talaga naman. Matinding bantayan pa rin mga idol ang nangyari dito. Walang gustong uh, uh, kumawala. O kung meron man mga idol, pilit pa rin na kinokonek o kin- hinahabol mga idol para hindi makawala. Iyan o. Alright, so this is Pideg mga idol. It's a four hundred meters uh, uphill with an average of five percent. Yan o, talaga naman, grabing hatak ng mga ano, mga mga maka-mountain bike mga idol. Grabe oh. Talaga naman, medyo napapag-iwanan tayo rito mga idol. Hindi natin kaya yung pacing ng mountain bike. Talaga naman. Alright, so uh, same power, same uh, output tayo dito. Nandito si uh, Sir Manny. Alright, si Migs. Dito sa may likod mga idol, nagko-conserve ng energy na katulad natin.
Alright mga idol, so twenty kilometers to the finish line. Talaga namang uh, matindi ang bantayan talaga dito mga idol. Grabing gravity. Eto, sumubok din tayo dito mga idol. Yun oh, sumubok tayo rito. Sumunod naman si Wesley sa akin mga idol. At tignan nyo kung sino yung habol dyan, yung mga naka-mountain bike. Grabing uh, padyakan to mga idol. Napakatulin yung ano, yung uh, padyakan ng mga taga naka-mountain bike. Grabing gravity again, no. It's a twenty kilometers to the finish line. Gravity. Nandito na si ano, si Jolibert again sa may harap, Chris Kabab sa harap din, James Cortez nasa harap na rin, Russell uh, Rigonay nasa harap din mga idol. Eto na, tumira si Mix, tumira si Mix dito mga idol. Sino yung habol dito? Si Bornok naman yung habol dito mga idol. Talaga na napakatulin yung uh, padyakan nitong uh, dalawa nito. Gustong kumawala itong dalawa na to mga idol, Mix Antiporda and Bornok. Ayan oh. Tignan natin kung may sasagad nila mga idol. At eto, naghahabol din. Naka-mountain bike. Grabing gravity mga idol. Talaga namang tagisan ng talino. Eto, tumira si Alan Tapuro sa kaliwa mga idol. Grabing uh, palitan naman yan. Umagwat kaagad si Alan Tapuro dito mga idol. Tatlo sila nasa harap na. Napakatulin yung padyakan, yung dalahan ni, ano, ni Alan Tapuro dito mga idol. Grabing gravity. Alright, so uh, medyo umaagwat na sila rito mga idol. Medyo talagang medyo pagod na tayo dito mga idol. Grabing gravity yung ano, yung padyakan. Alright, so it's fifteen kilometers to go to the finish line. Eto, tumira naman si Idol sa kaliwa mga idol. Talaga naman, soklihan. Medyo umagwat na siya dito mga idol. Medyo napapag-iwanan kami rito. Grabing gravity. Matinding pagpagan, matinding uh, padyakan to mga idol. Walang gustong mapag-iwanan. At eto na nga mga idol, tumira si uh, Carlo Gasmen kanina mga idol, na sinundan ni R J Fuentespina dito, Russell Rigonay and Justin Dick Viloria mga idol. At eto, naghabol din tayo rito para walang makapag-break away. So sa part na to mga idol, talaga namang matindi pa rin yung bantayan dito. Nasa likod ko na si James Cortez, Wesley and Julie Bird. Tignan natin mga idol kasi may aatake na naman dito. Nandito na rin si uh, Ruel Lacuesta. Ayan oh.
Kapansin-pansin dito mga idol, konti na lang yung nasa harap na mountain bike. Ito si Christian ata to. Christian, yung naka-mountain bike mga idol. Ayan o, talaga naman. Eto, tumira si uh, Wesley pala dito mga idol. And Justin Vic Viloria, medyo umagwat na sila rito mga idol at uh, gusto mag-break away.
Nga to. Isen nyo lang yata, kaya nyo.
Eto na. It's nine uh, kilometers to go mga idol. Pag nagsucceed yung uh, breakaway ni ano ni uh, Justin and Wesley mga idol, medyo umaagwat na sila rito.
Inanakay talo lumusong kayo, sayan to may labanatan.
Alright, so talaga naman napakasulit yung padyakan ngayon ni Wesley dito mga idol and Justin uh, Vic Viloria.
La, la.
Sino kaya sa kanila ulit yung kukuha ng arkuhan dito mga idol?
Dayodan na, dayodan la, tirayo lang ta.
Justin Vic Viloria nasa harap, nakatutok lang si Wesley dito mga idol. Eto na, tanaw na natin yung uh, arkuhan dito mga idol, arko ng, ng, ng uh, bantay.
Tirayo lang ta. Isingin nyo kita, kaya ito. Dayodan niya, wala.
At talaga naman, eto na mga idol, Justin Vic Viloria nasa harap pa rin.
Isen nyo, ginanakay to ta lusong eh.
Walang kibo si, ano, si Wesley dito. It's Justin Vic Viloria mga idol.
Kapadasin nyo may, no kaya yung breakaway nga duwa, yung ganan nyo.
Talagang uh, umagwat na sila rito habang kami mga idol ay nagbabantayan naman dito sa second group o yung peloton mga idol. So it's nine uh, kilometers to go.
Dadadwa nga breakaway dyan, at dadadwa nga breakaway adayodan.
So nandito na kami sa may mangga mga idol na medyo ahon to.
Ken, ni ko.
Nandito rin sa likod si uh, John Talyaden, Migs Antiporda, Manny Rapanan.
Justin ken Wesley.
Ayan o, Rolly Lopez, Jojo Lagasca, Edner Remolar, Russell Rigunay. Nasa harap kami ni Carlo Gasmen. At eto nga mga idol, umagwat kami dito pero konting uh, hagod lang na pag uh, naidugtong agad yung ano, yung grupo. Kitang-kita pa rin dito si Alan Taporo mga idol, napakasulit yung padyakan niya. Ayan o, Edner, Julie Bird, Russell Rigonay. Ito si uh, Bagis James Cortez. Ito medyo umagwat kami dito mga idol. Tignan natin kung kaya nating isasagad yung uh, lakas natin dito. Ako ngayon yung humahatak dito. Nakasunod naman si uh, Roel Lacuesta, R J Puentespina and Carlo Gasmen.
Palitan to tanga to, tin.
Habang hinahabol namin itong breakaway, Wesley Panao and John Justin Viloria.
Tin. Palitan to tanga to. Dayodan din, narigat kami palabanan tikitan no, masustain nyo dito maintain nyo.
Alright, so lumilingon si ano si uh, Vic Viloria dito mga idol.
Palitan to damdaman no, tabaw.
Kitang-kita kasi kami dito sa ano sa may likod. Tanaw na tanaw namin itong dalawa na to mga idol. Tignan natin kung kaya namin uh, mapag-abutan itong dalawang breakaway.
Lahat mo kikita talikod, maintain ta lang.
Again mga idol, Justin Vic Viloria and Wesley Panao nagpapalitan.
Talaga naman, grabe yung ano, yung preparation nitong uh, dalawang bata na to mga idol. It's Sunday Pinasayag, it's a fun day. Sunday, uh, Sunday is a draft day mga idol. Ayan oh. Talaga naman, napakasulit yung padyakan ni, ano, ni Justin Vic Viloria dito mga idol. Nasa likod lang si uh, Wesley Panaw dito. Habang kami mga idol ay nagbabantayan sa second group. Alright, so um, sino kaya sa kanila yung kukuha ng uh, first ngayong Sunday Pinasayag mga idol?
Palitan, palitan, palitan. Ay, eto, basilang ini. Inglis lang kami dito.
Ayan o, si Wesley Panaw naman yung ano, yung uh, humahatak dito. Nagre-rest ngayon si Justin Vic Viloria. Eto, shout out sa King Jet Enterprise. Yun o. Right, so it's a five kilometers na lang to mga idol. Malapit na malapit na sa finish line. Naghahabol kami pa rin dito mga idol at nagbabantayan sa likod. Talaga naman, napakasulit yung ano, yung ginagawa nga padyakan nitong dalawa na to. Eto na mga idol, nasa harap ngayon si Edner, Russell Rigonay, Jolly Bird, and ako yung pang-apat dyan. Nasa likod ko si Carlo Gasmen and R J Fuentespina mga idol.
Taba na din.
Gravity, ang lalakas itong naka-mountain bike na to. Si Alan Taporo, nandito na rin si Rolly Lopez mga idol, Mix Antiporda.
Tira, tira. Tira na kan, dire-dire kayo.
Yan o. Si Noriega. Eto na mga idol, malapit na tayo sa finish line. It's three kilometers to go mga idol.
Version ken ni Deji ko.
Nasa harap pa rin si... Uh, nasa harap pa rin tayo mga idol. Eto na, tignan nyo kung ano mangyari dito mga idol. Malapit na malapit na tayo sa finish line. Grabing gravity mga idol. Talaga naman. Alright, so uh, ano yung magiging action dito mga idol? Nasa harap si Jolly Bird. Alright. So, uh, sumunod si Jolly Bird dito mga idol kay uh, Idol Russell. Ako yung pangalawa dito. Nasa likod ko si R J Fuentespina at uh, Alan Taporo mga idol. Eto, nagpapalit si Jolly Bird sa akin mga idol. Eto, tumira si uh, R J Fuentespina mga idol. Sinundan ko naman ito mga idol. Grabing gravity. Sumunod naman si Russell Rigonay dito mga idol. Malapit na malapit na tayo sa finish line. Tignan natin kung mahabol natin yung breakaway mga idol. Gravity. Eto na mga idol. Napag-ubusan si R J Fuentespina mga idol. Pero tinuloy-tuloy natin ito mga idol. Nasa likod na rin si Roel Lacuesta dito mga idol. Grabing gravity. Eto na, malapit na tayo sa finish line. Grabe. Kayang-kaya kaya natin isagad ito hanggang sa finish line mga idol. Malapit na rin yung breakaway.
Tanaw na rin natin yung dalawang breakaway mga idol. Grabe naman, napag- napag-ubusan ngayon si R J Fuentespina mga idol. At nandyan na rin sa likod si uh, Roel Lacuesta mga idol. Grabing lakas ni Roel Lacuesta dito mga idol. Hindi natin napa- napansin. Gravity, eto na mga idol. Eto na yung breakaway. Wesley versus Justin Vic Viloria mga idol. Sino kaya sa kanila yung kukuha ng first mga idol? Wesley nasa harap, nakatutok lang si Justin Vic Viloria dito mga idol. Tignan natin kung sino yung uh, kukuha. Eto na, binigay na ni Justin Vic Viloria mga idol. It's Wesley. Eto na. Alright, so uh, eto na yung pangatlo mga idol. Roel Lacuesta. And of course, ako na yung pang-apat dyan mga idol. Ayan oh. Grabe, is a Sunday, it's a fun day and a drop day. Alright, thank you for watching mga idol. Sana nag-enjoy kayo itong uh, Sunday Pinasayag by Siklista Ilocandia.